Ano ang pinakatukso na pinakaayaw ni Pablo o ni Paul na maranasan ng mga pinagpahayagan niya or sinera niya ng gospel or ng good news ni Jesus? Ano yung mga paalala niya sa kanila na wag na wag kayo ika mahuhulog dito sa tukso na ito o doon sa temptation na ito? Masyasyak po kayo kung ano yon. Ito ay ang tukso na ang tao na nakarinig ng gospel at tumanggap kay Jesus ay muling mahulog sa law. Tandaan niyo yung term na ginamit, mahulog sa law, sa batas. Tandaan po ninyo, ang tao ay hindi pwedeng iligtas ng kahit na anong batas, kahit anong mabubuting gawa, hindi rin po makapagliligtas sa tao, at lalong-lalo na po ang relihiyon. Kaya sabi po na aklat ng Romans, yung hindi kayang gawin ng law o ng batas, ginawa na ng Panginoong Hesu Kristo. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na nagniningning sa glorya ng kalangitan, ay bumaba, iniwan ang kanyang maningning at maringal na trono sa langit upang maging tao at makipamayan sa atin. Ginawa po niyan two thousand years ago. So it is finished, natapos niya na sa cross. At sabi ng Bible, sino mang, ha, makinig, sino mang sasampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Therefore, by nature, ang tao, lahat ng tao sa mundo, kahit baby pa lang, may sinful nature na. Kaya yung mga taong nananangan sa kanilang mga relihiyon, yung mga taong nagsasabi na sapat na sa kanila ang kanilang relihiyon, ay matutulad po sa taong yan na nasa litrato. Yan po ang tunay na anyo nila. Without Jesus, ayan po ang kanilang itsura. Yes, nakikita mo sila ngayon, mayayaman, siyempre may mga itsura, nakakapag-paritoke, pero ang totoong anyo po nila, yan, yung ganyan po. Ang mga mananampalataya po sa kabila ng lahat, tayo po mga believers, meron po tayong buhay. Zoe kind of life. Zoe life po sa Greek. Ibig sabihin, ito yung tunay na buhay na si Jesus lamang po ang makapag-o-offer sa bawat tao. Kaya nga po galit na galit si Pablo. Dalawang beses ko pong napansin na nagalit si Paul, no, sa, si Pablo sa Bible. Ito po ay yung una, si Peter, kumakain daw po siya kasabay yung mga Gentiles. And then may, may mga paparating na mga Jews, mga Hudyo. Bigla niyang iniwan yung mga Gentiles para hindi siguro siya makita ng mga Hudyo na nakikisabay sa mga Gentiles o mga Hentil. Nagalit doon si Pablo.
Ang sabi ni Pablo, Pedro, ikaw na Hudyo, kung umaakto ka ng ganyan, sa harapan pa mismo ng mga Gentiles, paano ka magiging mabuting halimbawa sa mga Hentil na ito? Hindi ba? So pinagmamalaki pa rin ni Pedro yung kanyang ancestry. Kasi unique nga naman po ang katawagan ng mga Hudyo sapagkat sa kanila po ibinigay ang law, di ba? Nakipag-communicate ang God sa kanila nung unang panahon, nung hindi pa nagkakatawang tao ang God of God, siyempre si Jesus, no? Pero nabago po lahat ng yun nung dumating si Jesus. Under the New Covenant of Law, sabi ni Pablo, naliligtas ang tao sa pamamagitan lang ng pananampalataya. Kaya nagalit siya kay Pedro, kay Peter, sa kanyang hypocrisy. That's hypocrite. That's a hypocritical uh, doing, di ba? Gawi ng isang tao. Plastic, sa ating makabagong term, Tupperware. Okay, pangalawa, nagalit si Pablo doon sa mga taga-Galacia. Kayo mga taga-Galacia, nagsimula kayo ika sa sa anong tawag dito? Sa espiritu. Ngayon nagtatapos kayong uli sa batas. Sabi niya. Kaya nagalit doon si Paul. Babalik po ako, sandali lang po, may ngayong aso. So yun, nagalit po si Paul dalawang beses, no? So, makikita po natin dito na hindi talaga nagliligtas ang batas o ang anumang mabubuting gawa. Kaya itong sasabihin ko po sa inyo, kung naniniwala kayo na pwede kayong iligtas ng inyong relihiyon o ng inyong mabubuting gawa, tapos ayaw ninyong tanggapin si Jesus sa buhay ninyo, ganyan po ang totoong anyo ninyo yung nasa litratong yan. I was so thankful this morning. You know what? I was about to do this vlog last night. So, uh, kagabi po, mga ten o'clock pa lang naman po, eh, medyo pahinga naman na po ako. Sabi ko, mag-vlog kaya ako, kaya lang. Perfect. Perfect din po kasi, kasi nagdesisyon na po ako matulog ng maaga kagabi. Kaya, kaya pala po, gusto ni Lord ipakita sa akin ito until I scrolled this and found this picture this morning. Then I got to upload it together with this video para ito yung maging, maging pinakaano niya, thumbnail niya, no? So, perfect. Kasi ganyan po talaga ang anyo ng mga tao na nagpipilit na makagawa ng mabuti apart from the law, from the Lord rather. Because apart from the Lord Jesus, tayo po ay hindi magkakaroon ng kaligtasan. Palpak lahat. Kaya yung mga nagpipinitensya tuwing mahal na araw, I mean, those things are unbiblical. Hindi po sinasang-ayunan yan ng, ng uh, salita ng Diyos. Kaya, ano man ang gawin mo, Just like our neighbor here, uh, pagdating na pagdating niya, galing ng penitensya Biyernes Santo noon, I think mga ilang years ago na. Kadarating lang niya galing sa penitensya, binugbog agad niya yung asawa niya pagdating niya. See? See? What? Yeah, I mean, what is that? Di ba? Hmm. Then I tried, after ilang months, I tried to share the gospel sa kanya. Tapos, ay, kasi marami akong gagawin. Dami niyang alibi. I mean, yeah. So, wala tayong magagawa sa ganyan than to pray for them. Kasi yung magagawa natin, the best, ipag-pray po natin sila. Huwag po natin pipilitin ng isang tao. Halimbawa, we are sharing the good news and then nakikita mo nagre-refuse sila. Don't, ano, don't, um, kumbaga, don't insist na parang, uy, dapat gito. Huwag mo pagpipilitan. Huwag po ninyo pagpipilitan. Ipag-pray po natin sila kasi nataniman na po sila. Nataniman na po sila. Si Lord na ang bahalang, ano po, kumbaga sa kuwan eh, magpatubo, no? Tayo, ang ginawa lang po natin, nag, uh, tinaniman po natin sila, pero si Lord na po magpapalago, magpapatubo. Jesus knows best. Jesus knows everything. He is our everything, di ba si Jesus? Kaya sabi ko po, ang batas po ni Moises, binigay po yan para what? Ano po ba ang pinaka-purpose po ng batas ni Moises? Simple lang po, para ipakita po sa tao na makasalanan siya. At para ipakita po sa tao na hindi niya kayang iligtas ang kanyang sarili. You know what? If you really want to uh, fulfill the law, tapos pumalpak ka dun sa isa, babalik ka na naman dun sa mga iba na na-fulfill mo na. Back to zero ka na naman. Halimbawa, sampung utos. O tapos nabuo mo na yung nine. Tapos nagkamali kang bigla sa, sumablay kang bigla ng ten. Burado na yung one to nine. You have to go back. Di ba? Go back at one, tapos tuloy mo ulit. Pero itong sasabihin ko po sa'yo, bumalik ka man ng bumalik, hindi mo magagawa yan. Sapagkat wala pong perpektong tao. Ang perfection natin mga believers, si Jesus. Don't get me wrong. Kung ba Kristiyano, perfect tayo? Hindi po. Nagkakasala pa rin tayo, pero yung spirit natin, pinerfect na ni Jesus yan. Dahil tinanggap natin siya as Lord and Savior. It's, it's that simple only. Very simple. If you wish to really receive the Lord right now, I would be willing to pray for you. Lord Jesus, come into my heart. I know I'm a sinner. Forgive me all my sins, past, present, and future. I now made you my Lord and Savior. Friends, if you really pray that prayer, I believe you get born again. You get saved. You start reading the Bible, share the good news, share Jesus. Ganun lang po kasimple. Wala na pong ibang mga dapat gawin.
Mga ganito, ganyan, than to share Jesus. Amen? Ang salvation natin is a work of God. Patutunayan ko po yan. Second Corinthians chapter five, verse seventeen, very familiar, right? All, ah, sabi niya ganon, if anyone is in Christ, is now a new creation. Pero yung eighteen, minsan, dinededma, nilalagtawan. Alam ba yung eighteen? All this is from God. All this is from Jesus. All this is from the Lord Jesus. Di po ba? Siya yun. Di po ba? Basahin niyo, Second Corinthians five eighteen. That's why, napakahalaga po ng context. Context is king, di po ba? So, yun lang pong gusto kong sabihin this morning, na if you really wish to receive the Lord, nakapag-pray na po tayo kanina, at uh, kung willing ka naman po at uh, ginawa mo naman yon, congratulations. Welcome to the family of the Lord Jesus Christ. One day, babalik siya, ira-rapture tayo to be with Him forever and ever. That's why if you're not yet a subscriber of this channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share this wonderful video of salvation. And as always and forever, Jesus truly loves us all.